Dito na. Halika dito.
Hello sa nagbabantay sa mahiwagang balon.
Sandali lang. Mm. Hello guys, what's up?
Na may diri
Welcome sa amo ang vlog. MELCA T V nga pala guys, sana i-subscribe nyo ang channel ko. Bago lang po ako sa pagiging hunter.
At ngayon po, uh, hanapin po namin no, yung anak ni Ghost Job, kasi kinuha ni Ghost Job yung anak niya.
Hahanapin ko yung anak ko na kinuha ni Ghost Job.
Hahanapin namin siya dito sa area na to guys, no.
Yung anak namin guys, hahanapin ko guys. Kasi nine months pa lang yun guys, kinuha na niya sa akin.
At ngayon guys, Milka, Milka T V.
Hindi ko kasi alam na
Ito yung asawa ni Ghost Job T V na nawawala yung anak nila, no?
ano, hindi ko kasi alam na sasali siya sa mga bandido guys.
Hanapin namin. At sana po, suportahan ninyo yung vlog ko na Jelay Vlog.
At kinuha niya yung anak ko. Kaya ngayon guys, hahanapin ko. Sana suportahan niyo ako guys at subaybayan niyo ang paghahanap ko sa kanila.
Ngayon guys, ipapakilala ko sa iyo, uh, kasama ko si MELCA T V, yung asawa ni asawa ni Ghost Job.
May kasama pala ako guys. Yung kapatid ko, si Jelay T V. Yan. Si Jelay T V guys, kasama ko sa paghahanap namin sa anak ko at kay Ghost Job na sumama sa bandido.
Hello guys, magandang hapon. Uh, kasama ko si MELCA T V at hahanapin namin yung anak niya na kinuha ni Ghost Job, yung asawa niya si Ghost Job, kinuha nila niya yung anak niya.
Anak. Ghost Job.
At hahanapin namin ngayon guys dito sa area na to.
Sana maibalik yung anak ko guys.
Walang mga bandido na aming makikita dito. O, sige. Guys, dito kami ngayon sa area sa sakyan.
Guys, dito kami ngayon sa sa ano, area to na may nakapagsabi sa akin na nakita daw nila dito na naglalakad si Ghost Job na may kasamang bata. So ngayon, pupuntahan ko guys. Pupuntahan namin ng kapatid ko.
Talaga na. At dito namin unang hanapin guys.
Ano daw ata to guys. Malapit to sa mahiwagang balon guys. <clears throat>
Dito na area guys.
Malapit to sa mahiwagang balon.
Mahiwagang
Pupuntahan namin ngayon. Baka
pupuntahan yung mahiwagang.
may mga bakas si Ghost Job dito. Baka pumunta sila dito at kumuha ng mahiwagang ano, tubig sa balon. <clears throat> Sana may makita kaming bakas nila guys. <clears throat>
Yung daan. Sa mahiwagang balon.
Hmm.
Guys, dito namin hanapin yung bata guys no na dinala ni Ghost Job.
Parang may ano, bago lang. Pa- parang bago lang tong gasgas na to. Parang may mga dumaan dito guys.
Sa punta kami ngayon sa mahiwagang balon. Doon kami hingi ng parang tawag doon. Parang
Hmm. Hmm. Parang may mga bago lang dumaan dito guys. Eh.
nakita, nakita ko.
Hmm.
Yung
Baka nga siguro totoo yung ano guys, na baka pumunta sila dito sa Mahiwagang Balon para kumuha ng mahiwagang tubig. <clears throat>
Sabi niya, hindi sa malapit na
So puntahan natin yung Mahiwagang Balon guys. Nasaan na ba yun? Dito lang yung malapit. Oh, tingnan ba guys? May mga bakas na ano, may mga bakas na paa oh. Oh. Nakabutas, nakabuts. Bago lang yan.
naghahanap kami dito ng bakas. Oh! May saging dito oh. Kumuha ng saging. Parang pang pantay nila. Sana walang nakabantay.
Sabi nila guys,
Baka may nakabantay dyan.
tago tayo, tago.
Huwag muna, huwag muna tayo.
May mga ano daw kasi daw dito sa Mahiwagang Balon. May mga maligno daw nakabantay daw dito sa Mahiwagang Balon.
May nakabantay dito guys. Ang daming nakabantay dito dati.
Mahirap daw.
Sa mahiwagang balon.
Mahirap daw dito makapasok.
Buti walang nakabantay na mga bandido.
Tingnan natin, may mga bakas pa ng mga ano ti oh. Oh.
Saan?
Ayan, oh. Mga ano yan oh. Mga bakas ng mga ano yan, mga paa ng mga nakasuot ng boots.
Hala! Bakas ng paa. Hala!
Yan, mukhang bago lang sila ata dito. Oh. Yan, di ba? Oh, parang muntik na ma, ma-slide. Ba? May mga bago lang mga bakas dito, te. Oh, tingnan mo. Oh. Oh, ayan oh, mga mga bakas yan ng mga nakapunta dito.
Ganyan guys, yung mahiwagang balon.
Hala, mahiwagang balon. Hala, guys. Mahiwagang balon, guys. Dito na.
Halika, halika dito.
Hello sa nagbabantay sa mahiwagang balon.
Sandali lang. Mm.
Nami diri ah para mangayo sa imuha. Ug tabang kung asa gikuha, kung asa gidala ang anak ni ang anak ni Ghost Tube twenty-nine.
Nagdadasal yung kapatid ko, guys.
Tingnan niyo guys.
Mahiwagang balon. Pwedeng humingi ng mahiwagang tubig nyo para mahanap ko po yung anak ko na kinuha ni Ghost Job. Gabayan niyo po ako, mahiwagang balon. Kuha tayong tubig, te.
Oo. Tingnan niyo. Tubig guys. Bumubula. Parang sabi ng diwata dito, nakukuha daw tayo. Tapos tingnan niyo yung tubig guys.
Aray.
Sobrang linis.
Sobrang linis pala dito, Tino.
Sobrang, sobrang puti ng tubig guys. Oh, nagbula-bula pa.
Tingnan nyo. La.
Hala.
La.
Oh my God.
Ba't, ba't bum, bumubukal to?
Oh, pero oh.
<laughs>
Kung sino mang nagbantay dito, pahingi po ng tubig para panglaban po sa mga bandido na masasagupan namin balang araw.
Uhaw na kami. So, tingnan mo to, to. Tingnan mo to.
Kuha ka ng tubig.
Parang ano, parang, parang, no, sa punso ba na may nagbabantay. Yan.
May buta lang oh.
Ha?
Oh, butas oh. Buta.
Wala, oh, may buta nga. Yan.
I-zoom mo, i-zoom. Oh, may buta. Ah, ayan.
May wagang butas yan.
Oh, ayan oh.
Bumubula-bula pa, oh.
Pero sobrang puti ng tubig guys. Ang linis oh. Baka may mga bandido sa palibot.
Walang tao sa paligid. Mukhang clear dito. Mukhang hindi namin naabutan dito yung ano. Yung pumunta dito. Mukhang hindi namin naabutan. Kuha na lang tayo ng... Hmm. Guys, mukhang wala kaming naabutan dito, guys. So, kukuha na lang siguro kami dito ng mahiwagang tubig sa balon para pangdepensa namin sa ano, mga kaaway.
Guys, kuha kami dito ng mga huwagang tubig para panglaban sa mga bandido. At saka parang yung mga diwata dito, okay daw na kukuha kami ng tubig.
Tsaka, hihingi din kami ng tulong sa mga diwata. Baka pumunta dito sila, Ghost Job, at yung anak ko para kumuha ng tubig ba.
Mababait yung mga diwata guys.
Ano, baka matrace nila, hanap, hanap kami ng ano.
Kuha tayo ng tubig na, sis. Halika na, sis. Kuha tayo ng tubig, sis.
Sige, sige, kuha tayo ng tubig. <clears throat>
Saan yung galon natin?
Ha, wait lang. Hanap tayong galon.
Walang tubig siguro.
Guys, nakahanap ako ng lagayan, guys.
Kuha tayo ng tubig.
Kuha tayo ng mahiwagang tubig dito sa mahiwagang balon.
Kina yung cellphone mo.
Oh. Oh. Guys, napaka, napakahirap sa pagkalisod-lisod.
Pahingi ng tubig, mga diwata.
Para to sa anak ko, please lang. Sana mahanap ko na. Gagawin ko ang makakaya ko, guys. Para mahanap lang yung anak ko, guys. Para masa isauli na sa akin yung anak ko, guys. Guys,
Kaya kunti lang yung nakuha namin tubig.
konti lang yung kinuha ko, guys. Ang importante, guys, nakakuha ko ng kunting tubig, guys, para
Ay guys, napakainit pa na.
ang hirap. Ang hirap, guys. Pero para to sa anak ko. Para mabawi ko na yung anak ko, guys. Para to sa kanya. Sana gabayan niyo ako. Sana subaybayan niyo ako, guys. So guys, napakahirap.
Kainit.
Napakahirap ng sitwasyon namin. Pero okay lang, kakayanin ko para mahanap ko lang yung anak ko, guys.
Guys, napakahirap guys.
<clears throat> So guys, wala kaming naabutan dito, guys. May mga bakas lang na may pumunta dito, pero wala kaming naabutan. So ang ginawa namin, kumuha na lang kami ng mahiwagang tubig sa balon. At sana, at nagdasal sa mahiwagang balon na sana makita ko na yung anak ko at saka si Ghost Job. Sana maibalik na sa akin yung anak ko. Ngayon guys, uuwi muna kami at bukas itutuloy ko uli yung paghahanap ko sa anak ko, guys. Maraming salamat, guys. Sana suportahan niyo ako at subaybayan sa paghahanap ko sa kanila, guys.